Okay.
May pamputol pa dito guys, oh. Ayan, oh. Papasok nyo lang dyan yung ballpen nyo. Oh, putol na guys, oh.
Diyan lalabas sa dulo.
Oo. Kaya ano yan, Idol Kasipat. Oh, ito, oh.
Sa'yo, Jasmine. Ay, ba sa'yo, Jasmine? Sa'yo. Pero bigla ba kasi ba? Padala mo ba ito?
Oh, kailangan magaling ang kamay mo sa paghawak ng drill.
Ang ganda, no? Ang ganda ng tasa, no?
Hindi po pwede yung kamay mo eh mabigat dyan.
Tunay nga ni, hindi arroyo nga ni.
Kunin mo na pati arroyo. Pirito mo na.
Hindi, kaya palambot ko eh. Di ba arroyo dito yung mapula buntot, di ba? Ikaw, tunay.
Wala mang arroyo dyan. Parang tunay yata lahat.
Ha?
Ayan guys. Ang ganda ng pagkakatasa. Ito yung pantasa, oh. Ito yung pangkating.
Oo, oh, pangkating yan.
Dito mo lang ipapasok yan.
Oo, oh, papasok mo dyan mamaya.
Paano pagpasok dyan?
Sige, subukan mo.
Ito dito. Hindi, may tinta pa tayo mamaya.
Oo.
Pagka...
Yan. Pagpasok mo dyan, oo.
Ay, oo nga, ano. Ano sukat nitong anong to?
Yan lang.
Uno media.
Uno, may, ito lang, uno lang, uno.
O uno. One inch. Yeah, maganda tong pambuntot guys. Para isa, dalawa, tatlo. Mga lima to. Dito sa sukat na to guys. Hindi nyo na kailangan gamitan ng meter.
Hmm.
Na magaling ang imbento ni Idol Kasipat to. Talagang good na good to, no? Mamaya, subukan natin yan guys. Tasa muna tayo syempre. Busin muna natin sa tasa to. Mm. Yan oh.
Palambot muna, palambot. Tigas eh, tigas.
Tigas pa?
Ngayon ba ang ano yan?
Mm. Yun.
Pwede ako pumunta pwede. Saan ka pupunta pagkakadiga?
Hindi, sa ka muna, sa laro.
Hindi, ito. Pasok na ako dun eh.
Ay, wala, hindi. Balik, ulitin mo, sa laro ka muna pumunta.
Okay na. Yan natin.
Wala kasing langis na singer, eh. Maganda talaga yung singer.
Ayan oh.
Yun. Okay, okay, okay.
Ayun.